Telco Company planong uh, harangin ang konektadong Pinoy Bill. At ang bali-balita daw dito, uh, allegedly mga kababayan ko, di umano ay sasampahan ng demanda si Pangulong Bongbong Marcos. Pwede ba yon? Mga kababayan ko, eto yung ating mga express balita na bibigyan natin ng komento ngayong hapon na ito, mga kababayan. Panoorin natin ang video na ito.
Desidido ang P L D T na harangin ang konektadong Pinoy Bill na pirma na lang ni P B B M ang hinihintay bago maging ganap na batas.
Aray ko po mga kababayan ko, narinig nyo yan ha. Narinig nyo, desidido.
Alamin kung bakit sa agenda report ni Sujin Kim.
Desidido ang uh, isang telco company na pinangalanan dito sa bilyonaryo na tawagin na natin pangalan, na anong pangalan? P L D T. Na harangin ang konekta, konektadong Pinoy Bill, mga kababayan. Bakit kaya? Ito ang malaking tanong. We are friends with the P L D T, Sir Manny Pangilinan, and also the, ano, alam naman natin yan, na ano. Pero ang tanong dito, bakit konekta, bakit haharangin ng mga, ng, uh, ng telco company na to yung, uh, yung konektadong Pinoy Bill na sinusulong ni President Ferdinand Bongbong Marcos? Ano ang magiging epekto nito sa bansa natin? Let's, let's, let's clarify everything, mga kababayan ko.
Handang umabot sa korte ang P L D T kung lalagdaan ni P B B M ang Konektadong Pinoy Bill.
Ayan, sabi dito, handang umabot sa korte ang, ang, uh, ang P L D T kung itutuloy daw ni President Bongbong Marcos itong uh, konektadong Pinoy Bill. Ano nga ba ang dahilan?
Matatandaang mismong ang P L D T, Smart at Converge ay nauna nang sumulat sa Malacanang para hilingin na i-veto ng Pangulo ang panukala.
Eh, para i-veto, but, but the meaning of veto is ibasura itong uh, bill na ito. Bakit nga ba? Ano nga bang kinakatakot ng uh, P L D T, mga kababayan? Panoorin natin.
We're hoping that it will not be signed by the President into law, but if it is signed into law, then we have our option to go to court to raise the issues of constitutionality.
Ayan, raise the issue of constitutional. Ito mga kababayan ko, mahaba-haba na namang usapin to. Constitution versus uh, batas na nililikha ng gobyerno. Alam mo, talagang makikita natin dito, may power din talaga ang mga elites, mga kababayan ko, na harangin ang mga batas sa gobyerno kung makakasagabal ito sa uh, kanilang negosyo.
Ayon sa P L D T, una sa mga isyung ito ay ang paglabag umano sa batas na dapat iisa lamang ang subject ng isang panukala.
Isa lang ang subject ng panukala. Ano pa?
Ikalawa, may favoritism daw sa data transmission providers.
Favoritism sa data at uh, transfer, transmission charges?
The data transmission providers are being given so much, uh, benefits, uh, which are not being given to the telcos also. So in a sense, there is a discrimination against the telcos.
Oh, nako, there is a discrimination. Alam mo, nagkaka, nagkakatalo-talo sila ngayon mga kababayan ko eh, sa negosyo eh. This, this is talk, uh, let, uh, let's talk about the, uh, this is a business matter eh, na nakikita ko eh. Na maaapektuhan ng P L D T nang dahil sa gagawin ng Konektado Bill. Eh, bakit nga ba naghahanap si Presidente Bongbong Marcos at gumagawa pa ng batas para makapagpapasok tayo ng isang telco company?
Ikatlo, ang probisyon sa open access na hindi lamang daw sakop ang passive assets tulad ng sa ibang bansa, kundi lahat ng assets ng telco.
Mm-hmm.
They're requiring us to open, to open our assets, all our assets to data transmission providers without the condition that it must be essential.
Okay. Okay. Yung mga data transmission access, yung uh, ano ba, mga mga cell sites nila.
Here, it is like they don't have to build, uh, infrastructure because they can just access our assets. That's not how open access works.
Medyo delikado nga talaga yon. Kasi, how about the data provider of Paymaya? How about the data provider ng, uh, uh, you know, medyo mahirap yon. Ina, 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 napakawalan natin sa cyberspace yon.
So it's like a right of way.
May pangamba rin dahil sa ilalim ng panukala, maaaring makapasok ang mga bagong providers ng walang security clearance sa unang dalawang taon nito.
That is, uh, yan ang ginawa ng dito, mga kababayan. Which is minerge na naman. Alam mo, may nakikita ako dito eh. Sa totoo lang eh. Meron ako nakikita dito na ayaw na mangyari ng P L D T.
You create as many cybersecurity threat for us and for our subscribers.
Sa gitna ng mga issue, nanindigan si P L D T Chairman at C E O Manuel Pangilinan na hindi sila tatalikod sa serbisyo anuman ang mangyari.
Buti na lang.
Layunin ng Konektadong Pinoy Bill na bawat Pilipino kahit saan mang parte ng bansa ay may pantay na access sa mabilis at abot-kayang internet. May ten business days na lamang bago ito mag-lapse o automatic na maging batas sa August twenty-four.
Correct. Pag hindi napirma ni Pangulo to or ano, hindi ibito to, hindi rin to magiging ma, hindi ano, kumbaga, sorry, sorry. Pag hindi pinirma, kahit na tuma, pag, uh, tuma, tumagustuhan hanggang August twenty-four, mga kababayan ko, at hindi binito ni Pangulong Bongbong Marcos, magiging batas na to mga kababayan.
Kahit pa hindi pirmado ng Pangulo, basta't hindi ito na veto. Para sa agenda.
Ayan mga kababayan ko, let ayan. Yan yung ano, yan yung telco company na ano. Meron ako nakikita dito eh. Remember, naalala ninyo, mga kababayan ko. Dati si P L D T, uh, hawak niya is uh, telco talaga. Alam naman natin yan. No? Alam naman natin yan. Hello Ma'am Princess Amor, hello po sa inyo. No? Alam naman natin na talagang more on telco company si P L D T from the beginning ng ano, nineteen eighty-six, nakalakihan ko na yan. nineteen eighty-seven, nakalakihan ko na si P L D T. Ang gamit pa namin noon, landline, mga kababayan ko. We know naman na sila ang pioneer, mga kababayan ko. Hindi naman natin maitatanggihan. Wala pa si Globe noon. No? Alam mo, dapat siguro ano, ah, uh, dapat siguro siya, uh, dapat siguro ano, P L D T ganito eh. Sa totoo lang ah. Sa totoo lang. No? Ah, sa totoo lang. Maraming Pilipino ngayon ang naghahanap ng fastest internet. Maraming Pilipino ngayon ang nahihirapan din because we don't have a uh, fastest internet. Alam mo, sa totoo lang, nakakahiyamang sabihin to, pero napag-iiwanan ng Pilipinas pagdating sa speed and connection ng uh, access ng internet. Bakit hindi tayo makasabay katulad ng uh, katulad ng ano, Hong Kong? Let's let let's uh, let's example. Hong Kong. Hindi pa sila sakop ng China noon pero independent na yung kanilang telco company. Correct? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong. Sa Hong Kong, mga kababayan ko, pumunta ka sa ilalim ng subway, may internet. Pumunta ka sa pinakailalim pa ng uh, subway, yung color, color blue, mga kababayan ko, may internet. Pumunta ka sa park, may internet. Pumunta ka dun sa pinakasulok-sulukan na cafe, mga kababayan ko, may internet access. Maglakad ka sa kalye, mga kababayan ko, ang daming internet access. Sa Pilipinas kasi, mga kababayan ko, ganito. If you want to access an internet or data connection, you need to pay the, uh, the company. Example, Smart, Globe. Mga kababayan ko, di ba? Kailangan mong bayaran. Tapos, magtsatsaga ka sa five G kuno na data na ibinibigay nila. Mga kababayan ko. Tama, mga kapatid, correct me if I'm wrong. Mga kababayan ko, yan yung nangyayari, mga kababayan eh. Kailangan mong, ano, kailangan mong, uh, tawag nito? Kailangan mong uh, mag uh, subscribe pa, no? Punta ka, uh, punta ka, punta ka doon sa airport ng Pilipinas. Ito nakakahiya to eh. Pero gusto kong sabihin sa inyo, mga kababayan ko. Punta ka ng internet, access ka ng internet doon sa airport, mga kababayan ko. Ihingan ka pa ng code. Alam mo, hingin sa yung code, kailangan sa, uh, smart user ka. Naranasan ko yan sa Terminal two, smart user. Tapos pag in-insert mo, kailangan may broadband ka. Eh di, di mo rin ma-access, mga kababayan ko. Di ba? Mga kababayan ko. Oh, ay, ay, ay yung mga nangyayari. Let's magpakatotoo tayo. No, punta ka doon sa airport, naranasan ko, papunta kami ng Boracay, ang nangyari sa amin, yung tel, yung ano, yung uh, kailangan ko pang kailangan ko pang mag-connect doon sa aking uh, data, imbis na wifi na lang na mabilis, mga kababayan. Eh hindi pa nag-connect. 'Di ba? Ang nakakatawa pa nito, mga kababayan ko, alam niyo kung ano? Ang nakakatawa pa nito, mga kababayan ko, punta ka sa airport sa Hong Kong. Paglapag na paglapag mo pa lang sa airport ng Hong Kong, palabas ka pa lang doon, papunta ka pa lang doon sa subway na mag, sa train na maghahatid sa'yo sa main, sa main, mga kababayan ko. Hello po, Tita Lily. Good morning po. Na maghahatid sa'yo, may internet ka na kahit nasa subway ka pa, kahit tumatakbo yung subway, mga kababayan, kahit tumatakbo yung train sa subway, eh may internet. Sa Pilipinas, mga kababayan ko, pag tumakbo ka sa bagon ng M R T, pupusta ako sa inyo, wala ka ng internet. Putol-putol ang data connection. Alam mo, sa totoo lang, mahaba tong usapin na to. Pero gusto kong liwanagin eh. Kasi mas, ma- mas makakapaglabas ako ng sentimento, mas makakapaglabas ako ng komento. You know what's the reason kung bakit sinasabi ko to? Because ang Pilipinas, napag-i- napag-iiwanan tayo ng ano, pagdating sa internet connection or internet speed connection. I understand why President Bongbong Marcos na gusto niyang i-ano to, kung bakit gustong i-ano ni President Bongbong Marcos yung konektadong Pinoy Bill, mga kababayan ko. Kasi kapag kayo-kayo lang ang player at kumpanya dito sa Pilipinas, abay mga kababayan ko, kaya nyong i-monopoly.
Kaya nyong, uh, kaya nyong, kaya nyong manipulahin, mga kababayan ko, yung price and, price and limit ng internet speed sa Pilipinas. Because wala kayong kaagaw eh. Walang provider, mga kababayan ko, na magiging ano, walang giant provider na makakatapat ninyo. Mga kababayan ko. 'Di ba? Mga kapatid, walang giant provider na makakatapat ninyo and the reason kung bakit kaya kayo nagkakaganyan. Here is the thing, mga kababayan ko. What if, kung mangyari ito, marami tayong telco companies na pinapasok sa Pilipinas. Marami tayong mga kumpanya na nagfo-provide ng internet speed, internet connection, internet uh, data sa bansa natin. Matik magkakandarapa kayo na mag-asikaso't palakasin yung inyong mga connection. Tama? Mga kababayan ko, magkakandarapa tong mga kumpanya na to na mag-upgrade ng kanilang uh, security system, mag-upgrade ng kanilang mga, tawag ito, what we call this, yung kanilang kanilang uh, internet connection speed. Magkakandarapa kayo kasi may competitor kayo. Kaya kayo, hinahayaan nyo na nagtitiis ang Pilipino sa five G, five G putol-putol na, na linya, eh kasi walang, wala kayong kalaban, kampante kayo. That's the reality. Kaya kayo, wala kayong pakialam kung anong gusto nyo, anong gusto nyo gawin ganito. Yan lang ang thinking ninyo. Tama? So ngayon, anong mangyayari sa bansa natin? Wala tayong provider, wala tayong ginagawang ganito, wala tayong uh, uh, wala tayong walang walang uh, walang katunggali ito. Eh di sosolohin nila yung trabaho. Yan ang ginagawa nila, mga kababayan, di ba? Ngayon, gumawa si P B B M ng Konektadong Pinoy Bill. Yan yung pantapat sa inyo. At ang matindi pa nito, mga kababayan ko, mga kapatid, for two years, papagamit ni P B B M yung uh, yung uh, yung uh, kanilang uh, uh, kumbaga parang bubuksan yung access nila para maka, para makakonect yung uh, papasok na telco. I don't know kung anong mga telco companies to, ano, hindi ko alam. Kasi nagiging issue talaga sa bansa natin to, internet connection eh. Kasi importante ang internet connection, mga kababayan ko. Uh, it can boost our economy. Sa totoo lang. Malaking tulong ang internet speed kung ang ekonomiya natin ay mabilis, mga kababayan ko. Totoo lang, sa totoo lang, mga kababayan ko. Kailangan ng bansa din natin yan.
Isa pa, mga kababayan, papailan nila ng, uh, idadaan nila sa korte para ma-T R O tong Konektadong Pinoy Bill. Saan kayo makakita, mga kababayan ko, na isang giant company ang humaharang sa proyekto ng gobyerno? Alam mo ano panlaban ng uh, mga ano panlaban ng mga businessman na to, mga kababayan ko? Alam niyo, you know what's the reason? Narinig niyo naman eh, mga kababayan eh. Ano? Constitution. Because under the Constitution, yun yung pumuprotekta sa kanila. Because the nineteen eighty-seven Constitution, like I said, mga kababayan ko, it's for mayaman, hindi for mahirap. Hindi siya for the hindi siya can afford ng ordinary Pilipino. But if you are a billionaire or tycoon, that's con that Constitution is for you. Napoprotektahan ka, mga kababayan. That's why sinasabi ko, yung Constitution na yan, maraming butas ngayon yan, yan nineteen eighty-seven Constitution na yan, yan ang gagamitin nilang panlaban sa gobyerno upang, mga kababayan ko, hindi matuloy yung proyekto at maharang nila, mga kapatid. Ngayon, tatanungin ko kayo, masama ba ang Constitution ng nineteen eighty-seven? Ngayon, nakikita nyo. Narinig nyo sa boses mismo nung kapa, uh, I think it's a wife or sister ni Mister Pangilinan, ni S M G. Diba? Narinig nyo, mga kababayan ko? Magpa-file sila ng kaso at ang gagamitin nila yung Constitution. Yan yung pinakamatindi dun, mga kababayan ko. Ngayon, na, na rin, tama, tama ba yung sinabi namin na yung Constitution ng nineteen eighty-seven ay dapat nang palitan? Because pabor na pabor ito sa mga mayayaman? Pabor na pabor ito sa mga businessman? Pabor na pabor ito sa mga tao na elite lang sa Pilipinas? Di ba, mga kababayan ko? How about the ordinary Filipino na umaasa sa isang mataas at mabilis na internet connection? How about the ordinary citizen? How about the children? Our children? How about the schools na nakailangan ng mga mabibilis na internet connection? How about dun sa mga government na natin? Government uh, ano natin, agencies. And also the L T O. Paano tayo sa L T O kung tora-tora ang internet connection? Saan tayo kaya mabagal ang trabaho dahil mabagal din ang speed connection?
Di ba mga kababayan ko? If the Konektadong Pinoy Bill is uh, maging ganap na batas na mga kababayan ko, papalakpakan ko si P B B M. Kasi masihigitan niya pa yung mga Duterte dito na nagpapasok lang na nagpapasok ng telco company. Ito, ganap na ganap na batas pa, mga kababayan. Abangan natin yung mga susunod na kabanata nito, mga kababayan, dahil mas marami tayong malalaman, mas marami tayong connection na pagpipilian, at mas marami tayong telco companies, mga kababayan ko, na I think at mapakikinabangan ng sambayanang Pilipino. Alright? Huwag mong kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe.